Quick update tayo guys sa ginawang kumbate. Kumbate ng aming mga pinamili sa pag-display. Hindi pa po tapos. Nasa ano na tayo guys, alas 2 na po ng hapon, Martes. So inumpisahan ito kahapon, Lunes, pero hindi po natapos-tapos dahil hindi naman tuloy-tuloy yung pagdi-display ni Mami Iya. And wala din ako kahapon dahil nag-duty ako sa aming tubigan. And today is paalis rin ako <laughs> kasi may delivery si Kuya AJ ng tubig. Pero ito yung mga naiwang mga karton. 1, 2, 3, 4, 5, 6. I think mga ano pa ito guys, mga nasa 8 cartons pa ang naiwan. Bukas na yan dahil may nakuha na kami dyan. <laughs> May nahugot na na item na binili ng customer. Pati ito, bukas na rin itong mga best foods and mga ano ba yan, mga bihon. Bihon at saka kung ano-ano pang mga breeding mix ang andyan. So nabuksan na rin. Ito, mabilis lang itong ma-display pero hindi pa nagawa <laughs> yung nakabundle. At saka ito, hindi pa nabuksan. Ito guys, mayroon pa yan sa ilalim, dalawang kahon. Ayan, dahil mahaba-habang kumbate po ito. Ito, sitsirya at saka mga napkins, mga sanitary pads ang halo niyan, mga sitsirya. May karton pa sa baba. And ito, mga Joy, mga sabon, powder at saka mga liquid soap nandyan. So, hindi pa rin siya na tapos-tapos. And meron pa doon sa loob. Meron pa sa loob, may? Wala na. Wala na dyan. Wala na, no?
Ano na lang. Juices.
Ah, mga juice. Mga juice na lang ang andoon na i-display pa. Naka ano na guys, naka-prepare na ang tubig ni Kuya AJ. Baon ko para sa pag-deliver ng tubig. <laughs> Baka ma-dehydrate si Kuya AJ. Ang sama ng balita, simbako na delivery ng tubig na dehydrate. <laughs> Dehydrate dahil walang baong tubig. So magbaon tayo ng tubig kahit saan tayo mapunta, lalong-lalo sa panahon ngayon na mainit po. So kailangan nating mag-hydrate ng ating sarili para hindi tayo ma-dehydrate. <laughs> Ayun, parang ano si Kuya AJ, no? Ayan, so ito yung mga tatapusin pa. Sorry again dahil si Mami Iya na naman tatapos nito. Hindi niya maubos kasi itong mga sitsirya akin man yan. So dahan-dahan lang. And <clears throat> kaninang umaga din kasi naglaba si Mami Iya. Duty siya bilang ano, ulirang ina. Naglaba, nagluto, <laughs> asikaso. Then ngayon iiwan na naman siya ni Kuya AJ. Ganon lang ang buhay namin guys. Salitan, salitan, tulungan sa mga trabaho dito sa tindahan. And yan lang muna guys yung update ni Kuya AJ dahil hapon na, alas 2. Isang reseller lang naman ay di-deliver ni Kuya AJ today. So shout out sa ating reseller, Sir Gilbert Dangoy, ating reseller sa ating tubig. Yun yung inihatid ko. Actually kahapon pa yun guys na order dahil ano, Na busy si Kuya AJ, wala akong tao at saka kapos yung production namin sa tubig, so need na i-delay. Anyway, nakiusap ako sa aking reseller na umokay naman, pero hindi dapat ganon. So meron tayong mga measures na gagawin paano matugunan yung kakulangan ng production namin sa tubig. So isa sa mga option na tinitingnan namin is magdagdag kami ng tangki. Dahil isang tangki lang yung gamit namin, so need namin magdagdag ng tangki. Pero malaking halaga po ang kakailanganin. Siguro mga nasa mahigit 30,000 yung kakailanganin. So kailangan pang mag-budget ni Kuya AJ. Dahil hindi lang po yan ang tinututukan ni Kuya AJ. Although meron naman guys na income kahit papaano yung ating tubigan, pero need nating budgetin yung ating mga kinikita dahil meron pa tayong mga binibiling mga consumables na kailangan ding budgetan natin sa ating kinikita. And meron pa tayong mga pasahod sa ating mga tauhan. So marami kang dapat isaalang-alang doon sa kinikita mo sa tubigan. So ganun lang ang buhay. So marunong lang tayong mag-manage ng ating kinikita para matugunan yung ibang mga pangangailangan, lalong-lalo na pag-abot or pagdating, <laughs> pag-abot. Lalong-lalo na pagdating sa operation dahil yun ang pinaka-importante. Shout out sa ating mga customers, ating super igop. <laughs> Meron pa doon isa oh. May pa-abs pa si Dudong Adam. <laughs> So <laughs> yun po yung ano guys, quick update. And bago ako guys, or pagkatapos ko siguro mag-deliver at ano, dadaan ako sa ating suki sa itlog kasi wala na din akong itlog, dalawa na lang. <laughs> Wala na akong itlog. May itlog pa naman ako guys, dalawa syempre, pero yung benta nating itlog is dalawang tray na lang. Hindi na nga siya ano, abot kasi nakuhaan na. So 1.5 na lang yan siguro. Ayan, so meron tayong bigas. Ang bigas guys, patuloy na patuloy ang kanyang pagtaas. <laughs> Hindi ko na sana banggitin yung bigas kasi nakakaumay na. <laughs> Taas ng taas. Ayan po, and alis na talaga si Kuya AJ guys. So bye bye muna for now. Salamat sa pag sama ninyo sa mga vlogs ni Kuya AJ.